Kamusta mga kaibigan? Ako si #WokwithLan at ngayon sasabak tayo sa isang urban adventure na parang obstacle course sa Manila. <laughs> Sa episode 2 natin na ngayon, tatalakayin natin ang isang tanong na kasing init ng asphalt sa Taft Avenue. Kaya ba ni Mayor-elect Isko Moreno na gawing walkable ang Manila sa kanyang second term? Kung ikaw ay isang Manileño na nagtitiis sa masikip na bangketa, naduduwal sa amoy ng basura, o natatakot maglakad sa gabi dahil baka may holdupper sa dilim, itong episode na ito ay para sa iyo. At kung ikaw naman ay turista na napadpad sa Manila at nagtaka kung bakit parang The Amazing Race ang paglalakad sa kalye, pasok ka rin dito. Ha? Sasagutin natin ang mga isyung ito gamit ang lente ng Local Government Code of 1991, mga campaign promises ni Isko Moreno at ang kanyang track record. Magbibigay rin tayo ng critical analysis, kwentong magpapakilig at konting biro para hindi tayo mabore. Kaya i-ready ang inyong popcorn at simulan natin ang mga ilang mga minutong paglalakbay. Pero bago yun, pa-shout out sa mga magpapadala ng super thanks. Ha? Salamat sa suporta mga boss. I-like, i-subscribe at i-comment ang inyong saloobin para tuloy-tuloy ang diskursong ito. Kung naglakad ka na sa Taft Avenue, alam mo na ang pakiramdam ng isang urban warrior. Parang ikaw si Lara Croft sa Tomb Raider, iniwasan ang mga lubak, tumatalon sa baha at sumisiksik sa masikip na bangketa kasabay ng mga estudyante, empleyado at paminsan-minsan manok na tumatawid. Pero seryoso, bakit ganito ang Manila? Ayon kay Angie, isang estudyante na 9 na taon nang naglalakad sa Taft, ang mga bangketa ay maliit, hindi pantay-pantay at puno ng basura. Ha? Talaga namang si Carl naman, isang freshman, nadapa dahil sa mga lubak. At si Jay, isang lecturer, nagrereklamo sa mga sasakyang nakaharang sa bangketa na minsan ay sumasakop pa sa dalawang lane. Kung may award para sa most creative use of sidewalks, panalo ang mga pribadong parking lot sa Taft. Pero hindi lang ito tungkol sa bangketa, ang Taft Avenue ay nasa medium hazard level para sa baha, ayon sa Project NOAH.
Kapag umulan, parang swimming pool ang kalsada at ang mga pedestrian, well, kailangan mo maging Michael Phelps para makatawid. Bukod dito, may issue rin ang kaligtasan kahit may mga police outpost. Maraming estudyante ang natatakot maglakad, lalo na sa gabi. Noong 2024, kinakailangan pang makipag-usap ang De La Salle University Student Government sa Malate Police Station dahil sa mga insidente ng krimen. Ang mga problemang ito, basura, baha, krimen at masikip na bangketa ay sintomas ng mas malalim na issue sa urban planning at pamamahala. Pero bago natin sisihin ang lahat, tignan natin ang kapangyarihan ng lokal na pamahalaan sa ilalim ng Local Government Code of 1991. Ayon dito, ang mga LGU ang may kontrol sa pagpapanatili ng mga kalsada at bangketa. Kaya tanong, ano ang mga nagawa ni Isko noon at ano ang mga magagawa niya ngayon? Kung hindi mo pa kilala si Isko Moreno, hayaan mo akong ikwento ang kanyang mga telenovela na buhay. Isinilang sa slums ng Tondo, si Isko ay dating naghanap ng pagkain sa basura at nagpedicab. Mula sa pagiging aktor sa That's Entertainment, naging konsehal, vice alkalde, at noong 2019, alkalde ng Maynila. At ngayon, pagkatapos ng isang failed presidential bid noong 2022, bumalik siya sa City Hall na may landslide victory, 529,507 votes laban sa 190,315 ni Honey Lacuna. Noong unang termino ni Isko 2019 to 2022, kilala siya sa kanyang fast and furious na diskarte sa infrastructure. Yung Manila Zoo renovation, Todominium at Hidden Garden, no? Lawton. Okay? Halimbawa, binago niya ang Lagusnilad Underpass, napakaganda nun. Ginawa ang Hidden Garden Cafe, at itinayo ang bagong ospital ng Maynila. Pero specific sa walkability, naglagay siya ng mga T-shaped lamp post sa Taft Avenue at España Boulevard na may ilaw para sa kalsada at bangketa. Talagang sabi niya, nakuha ko to sa Netherlands eh. Ang resulta, mas maliwanag ang mga kalye at medyo nabawasan ang takot sa mga tulongge sa dilim. Pero hindi lahat ay perpekto. Ayon sa urban planning expert na si Dr. Redento Rencio, ang mga clearing operations sa Isko ng 2019 tulad sa Divisoria ay nagbigay ng espasyo pero hindi naman lubos na na-address ang kalagayan ng mga vendors. Ang mga informal vendors na 72.5% ang non-agricultural workforce sa Pilipinas ay kailangan ng mas maayos na plano, hindi lang paglilinis ng kalye. Bukod dito, may mga kritiko tulad ni D na nagsabing hindi pa rin naayos ang mga problema sa turismo districts tulad ng Ermita at ang mga kalsada ay baku-bako pa rin.
Kaya ang tanong, kung may nagawa na si Isko noon, kaya ba niyang lampasan ang mga limitasyon ng kanyang unang termino? Pero bago natin sagutin yan, magpapahinga muna tayo saglit. I-like mo na yan, i-subscribe at mag-comment ng Walkable Manila, kaya pa ba? Para ipagpatuloy natin ang diskusyon. At syempre, kung gusto mong maging MVP ng channel na to, magpadala ng Super Thanks. Ngayon, pag-usapan natin ang mga solusyon. Pero bago yon ha, isang reality check. Ang pagiging walkable ng isang lungsod ay hindi lang tungkol sa magagandang bangketa. Ito ay tungkol sa urban planning, seguridad, kalinisan, at pagtutulungan at pagtugon sa baha. Kaya tignan natin kung paano mai-apply ang mga pangako ni Isko sa mga isyong ito. Una, ang mga bangketa. <clears throat> Sa Taft, no? Si Jay, ang lecturer na nagrereklamo ng mga sasakyan at e-bikes ay sumasakop sa bangketa. Noong 2020, naglagay ng covered walkway ang Manila LGU mula Pedro Gil LRT1 Station hanggang Robinsons, Manila. Maganda to ha, pero hindi sapat. Ayon sa Local Government Code, ang LGU ang may kapangyarihang i-regulate ang paggamit ng kalsada. Kaya't maaaring magpatupad si Isko ng mas mahigpit na clearing operations tulad ng ginawa niya noong 2019 sa Divisoria. Pero sana, wag naman nilang i-impound ang mga manok na tumatawid. Isang solusyon ha, magtalaga ng designated parking zones at vendor spaces. Halimbawa, sa Singapore, may mga hawker centers para sa vendors at mga bangketa ay malinis at maluwag. <clears throat> Maaaring gayahin ito ni Isko pero kailangan ng konsultasyon sa mga vendors para hindi sila mawalan ng kabuhayan. Pangalawa, ang baha. <clears throat> Ang Taft ay nasa medium hazard level at kapag umulan, parang Venice ang dating pero walang gondola. <laughs> Ang solusyon dito ay masalimuot. Kailangan ng mas maayos na drainage system, regular na paglilinis ng mga kanal at koordinasyon sa MMDA para sa flood control projects. Noong 2019, inutos ni Isko ang paglilinis ng mga kanal sa Manila at Baseco Compound kung saan 30,000 kilo ng basura ang natanggal. Kung ipagpapatuloy ito, maaaring mabawasan ang baha pero kailangan ng long-term investment sa infrastructure. Pangatlo, ang krimen. Ang takot ni Angie at ang mga estudyante sa Taft ay hindi biro. Kahit naglagay na ng ilaw ni Isko noong 2019 to 2020, hindi pa rin sapat. Ayon sa 2024 report ng De La Salle University, may mga insidente pa rin ng krimen. Ang solusyon, palakasin ang police visibility. Maglagay ng CCTV cameras at magsasagawa ng community-based programs tulad ng Oplan Katok para labanan ang droga. Sinasabi ni Isko na dahilan ng krimen.
Pero higit sa lahat, kailangan ng tiwala sa pulisya, hindi yung tipong protection money ang hinintay. Pangapat, ang basura. Sa Taft noong Enero, January 2025, nagkaroon ng problema sa kontrata sa Leonel Waste Management. Kaya't lumala ang basura sa Taft. Sabi ni Isko, isa ito sa kanyang prioridad. Ang kanyang May Pera sa Basura program noong 2019 ay nagtagumpay sa paglilinis ng Baseco Compound. Maaaring i-revive ito kasabay ng mas maayos na waste collection schedule. Ha? Natin, ha? Itigil ang pagtatapon ng candy wrapper sa kalsada, kahit si Isko pa ang magwalis, hindi uubra. Ngayon, ang million dollar question, kaya ba ni Isko na gawing walkable ang Manila? Tingnan natin ang pros at cons gamit ang isang critical na lente. Ang bilis ng mga proyekto ni Isko, ha, noong 2019 to 2022 ay kahanga-hanga. Ha? <clears throat> Ang bagong ospital ng Maynila, halimbawa, ay natayo sa loob ng 52 days, no, sa gitna ng pandemya. Kung kaya niyang gawin yon, posible kaya ang mas malawak na sidewalks at drainage system. Si Isko ay kilala sa kanyang bawi ng bawi na diskarte. Ha? Yung clearing operations sa Divisoria. Noong 2019, inalis niya ang mga illegal vendors at video karera machines. Kung ilalapat niya ito sa Taft, maaaring maayos ang mga obstructions. Sa kanyang landslide victory, 59.02% ng boto, malinaw na malakas ang suporta sa kanya. Ang suporta ng publiko ay mahalaga para maipatupad ang mga ambisyosong plano. Ang mga proyekto ni Isko tulad ng bagong ospital ay krinitik dahil sa mabilis na pagpapatayo na hindi laging sumusunod sa standards. Kung magmamadali siya sa walkability projects, baka magkaroon ng parehong problema. Ang kanyang clearing operations ay maaaring magdulot ng tensyon sa mga vendors. Kung walang alternatibong kabuhayan, baka bumalik ang mga vendors sa bangketa. Ang mga proyektong tulad ng drainage systems at CCTV ay nangangailangan ng malaking pondo. Nung unang termino, krinitik ni Isko ang kanyang data-driven governance. Paano niya babalansehin ang ambisyon at budget? Ang tunay na hamon kay Isko ay hindi lang technical. Kailangan niyang balansehin ang agarang resulta at long-term sustainability. Ang walkability ay hindi lang tungkol sa pisikal na espasyo, ito ay tungkol sa pagbibigay ng dignidad sa mga Manileño. At sana wag naman niyang kalimutang lagyan ng aircon ang mga bangketa kasi ang init sa Manila purong parang pugon. <laughs> Kung gusto natin walkable Manila, hindi lang si Isko ang gagawa nito. Ha? Ikaw, ako, at lahat ng Manileño ay may papel na ginagampanan. Narito ang mga hakbang. Magbigay ng feedback sa mga plano ni Isko. Ha? Halimbawa, magmungkahi ng designated vendor spaces o mas maraming CCTV. Huwag magtapon ng basura sa kalsada.
Kung may candy wrapper ka, ilagay mo sa bulsa mo, hindi sa bangketa. Sumali sa mga clean-up drives tulad ng Collect, Kilo, Kita, ang program ni Isko. Ang kalinisan ay hindi lang tungkulin ng gobyerno, kailangan ng teamwork. At kay Isko, narito ang aming payo. Yorme, gamitin mo ang iyong political will. Pero makinig ka rin sa mga eksperto tulad nila Dr. Recio, magkaroon ng comprehensive urban plan, inclusive at sustainable. At please ha, lagyan mo na mas maraming covered walkways kasi ang init talaga. <laughs> Mga kaibigan, ang pangarap ng isang walkable Manila ay hindi imposible. Pero ito ay isang laban na kailangan ng sama-samang pagsisikap. Si Isko Moreno ay may track record, political will at suporta sa publiko. Pero ang tagumpay ay nakasalalay sa kanyang kakayahang magbalanse ng ambisyon at praktikalidad. Naniniwala ako na kaya natin itong gawing realidad basta magtutulungan tayo. Kaya't i-like mo na yan, i-subscribe ang channel at mag-comment ng Walkable Manila, Kaya Ba? Para ipagpatuloy natin ang diskusyong ito. At kung gusto mong maging superhero ng content natin, magpadala naman ng super thanks ha. Kahit piso, malaking tulong yon. Salamat sa inyong mga ilang minuto, mga batang Maynila, Mayor Isko Moreno, baka naman pwede ka magpadala ng super thanks. <laughs> Magkita-kita ulit tayo sa susunod na episode. Bye-bye po.